Paalala po sa ating mga magulang at nakatatanda, kailangan po ng patnubay ng inyong mga anak at mga bata dahil sensitibong balita po ito. Construction worker, tatlong binata, huli umano sa pot session sa General Tinio, Papaya. Arestado ang isang tulak at tatlong gumagamit ng droga sa isinagawang anti-illegal drug bust operation ng Nueva Ecija Police at PDEA sa Barangay Padolina, General Tinio noong December 3, 2023. Kinilala ang suspect na nagbebenta umano ng droga na isang 50-year-old na lalaki, may asawa, construction worker at residente ng nasabing lugar. Habang ang tatlo pang suspect ay isang 44 anyos at 25-year-old na parehong binata at construction worker at mga residente rin ng Padolina, General Tinio, at isa pang 45 anyos na binata, pintor at residente naman ng Barangay San Josef, Peñaranda. Base sa report ng kapulisan, alas 3 ng hapon nang dakpin ang tulak ng illegal na droga na nakuhanan ng more or less 1 gram ng hinihinalang shabu na may estimated value na 6,800 pesos. Pagpunta ng mga otoridad sa bahay nito ay nahuli umano sa akto ng pot session ang tatlo pang suspect kung saan nasamsam ang iba't ibang drug paraphernalia.
Unang Sigaw.